Nagpa-feeding program ka. Alam mo, Kapitan, napansin ko, no? Sa tagal-tagal ko na dito sa lugar na to, ngayon lang kita nakakita nagpa-feeding program. <laughs> Ah, bakit? Kasi malapit na yung ano mo, matapos yung termino mo. O, taray, no?
Ay, uma-attitude si Feli.
Para-paraan, eh, no? Kung kailan malapit na matapos ang termino, saka magpapaganito ng feeding program.
Ang daming tala kay Kapitan.
<laughs> O, pili na kayo dyan, mga bata. Tawagin ang mga anak niyo, papilahin niyo na rito. Pila kayo dyan, huwag kayo magtulakan. Magbibigay ng sopa si secretary. Pila lang kayo ha, lahat mabibigyan ng sopas. Pa-feeding program to ni Kapitan. Pila kayo dyan. Sabihin sa mga magulang niyo ha, nagpakain si Kapitan. Nena, pa rin nakakatuwa si Kapitan, no? Talagang masigasig. Talagang maaasahan mo pagdating sa mga ganyang pampublikong serbisyo. Oo nga, Negra, napakasipag ni Kapitan. Talagang maaasahan. Tingnan mo, nagpa-feeding program pa para sa mga bata dito sa eskinita natin, nakakatuwa. Ano, correct kayo dyan, paring at saka Negra. Kaya nga, sa botohan, iboboto ko ulit na kapitan niyan. Oo, solid tayo, support natin yan sa darating na eleksyon. Pila na kayo dyan mga bata, huwag kayo magtutulakan, pila kayo dyan. Support natin si Kapitan. Maaasahan talaga, maaasahang tunay. Nako, salamat sa inyo ha, Nena, Paring at saka Negra. Wala yung Kapitan, talagang solidong suporta kami sa'yo. Di ba? Kapitan! Salamat sa serbisyo mo! Maraming salamat sa support ninyo. Sana meron din kami sopas dyan. Oo, pag may natira. Pila din tayo mamaya, Nena, Paring. Uy, mga bata, pila na kayo doon. Pa hindi kayo maubusan ng sopas. Sabi sa mga nanay niyo, nagpakain si Kapitan, ha? Anong meron? Ang nagsandok si Secretary. May pa-feeding program si Kapitan? <laughs> Sino? Kapitan, sana meron din kami dyan. Huwag mo kaming kalimutan, ha? Ito, Kapitan. <laughs> Uy, parang saan galing yung lagay ng sopas? Nagdala na ako para sigurado. <laughs> Pengi, ah. Pag may natira tong sopas, bibigyan namin kayo. Ha? Ako rin, Kapitan, pengi sopas, ha? Nanita, kuha ka dyan lagayan! O, ayusin mo yung dagdagan mo yung kulang pa yan, no? Oy, Kapitan. Ah. <laughs> Anong meron, Kapitan? Ah, Feli, pa-feeding program ko to. Bali, tapos na ako sa ibang eskinita, sa ibang bloke. Ngayon, itong bloko nyo na lang, hindi ko pala bibigyan ng feeding program. Kaya namigay na ako ngayon kasi meron pa naman natirang budget.
Nagpa-feeding program ka. Alam mo, Kapitan, napansin ko, no? Sa tagal-tagal ko na dito sa lugar na to, ngayon lang kita nakakita nagpa-feeding program. <laughs> Ah, bakit? Kasi malapit na yung ano mo, matapos yung termino mo. O, taray, no?
Ay, uma-attitude si Feli.
Kailan malapit na matapos ang termino, saka magpapaganito ng feeding program.
Daming talakay, Kapitan.
<laughs> Anong agenda mo naman, Kapitan? Ba't nagpapaganyan-ganyan ka? O, ay nako, Kapitan, ramdam ko, alam ko kung anong dahilan mo bakit nagpa-feeding-feeding program ka. Ano bang problema mo, Feli? Wala naman akong problema, Kapitan. Tuwang-tuwa nga ako sa'yo eh. Ay! <laughs> Kasi may mga ganito kang programa. Ah, taray, tagal si Kapitan. <laughs> Eh, pala naman si Feli. Ano, Kapitan, wala akong gusto, oh. Pwede na lang sopas. Ay, hindi ako naiirita. Sek, bigyan mo na ng sopas yan para manahimik yan. Yung babae ito, ang daming eksena talaga eh. Mina, favorite kasi ng anak ko yung sopas. Baka namang, Kapitan, walang lasa yan, ha? Baka mayroon pa mas lasa dong sabon ng pinaghugasan ng kamay. Ah, may lasa yan. Salamat, Kapitan, ha. Sana dalas-dalasan mo pa feeding program dito. Kahit malulusog yung mga bata sa eskinita natin, taga nagpa-feeding program ka pa. <laughs> Salamat dito, Kapitan. Ako, magugustuhan to ng anak ko. Sana may lasa. <laughs> Ang daming talak, gusto lang din pala ng sopas. Oo nga, ang daming talak, sopas din pala ang hilig. Pero hayaan mo na, Mars. <coughs> Baka wala rin yung ulam, kaya naghihingi rin ng sopas. Kobren ko ang ulo niyo. Salamat sa inyo, ha. Kapitan, idagdag mo na itong ano, mga tinapay. Para dyan sa sopas, para sa mga bata. Nako, salamat dito, Negra, ha. Bait mo naman. Pero Kapitan, di libre yan, ha. Ha? May bayad to? Kasi wala pa akong ano ngayon eh. Dagdag mo na lang sa ano, sa budget ng barangay nyo. <laughs> Akala ko naman, ano. Bili mo na yan, Kapitan. Hindi yan libre. <laughs> Walang ganun, Mars. <laughs> Sige, pamimigay ko sa mga bata. Babayaran na lang kita. Oh. Pumila kayo mamaya. Tapos ito, pamimigay ko sa inyo, ha. Akala ko lang bayad. Bayad pala.
Sana all.